Good morning, guys. Sa January two, twenty twenty-four. Good morning. Kape, kape, kape. Kape tayo. Ganda ng araw. Ganda ng umaga. Kape tayo. Pagising ko lang, kape agad. Sarap ng kape. Naglaba pala ako kahapon. Ang dami kong labahan. Ano? Ayan. Nasa likod pa yung iba. Pahinga muna yung body ko. Ayan. Body ko sa hanap buhay. Papahinga muna kami. Kakape. Wala pang hanap buhay. Si Mickey Mouse. Sa araw na to, mamaya update ko kayo, mayroon kaming gagawin ni Buddy para magkaroon ng pera. Ay, lagay ko muna yung kape. Ay, dala-dala ko pala yung malong ko.